Ang bansang maunlad ay isang bansang may mataas na antas ng kaunlaran ayon sa ilang mga kategorya o pamantayan. Kapag sinabi ng isang bansa ay maunlad, ito ay nangangahulugan na malago ang kanilang ekonomiya, malakas ang puwersa ng eksportasyon, mataas ang halaga ng kanilang pera. Nangyayari ang lahat ng ito kung ang isang bansa ay napapamahalaan ng magiting na lider at ang mga mamamayan naman ay may kooperasyon. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang bansang may pinakamaunlad na ekonomiya sa kasalukuyan. Ang pangalang Luxembourg ay hango sa salitang maliit na kastilyo. Tatlong wika ang kinikilala bilang opisyal sa Luxembourg: German, French at Luxembourgish. Si Mansour Akram Ojjeh ang pinakamayamang tao sa Luxembourg. Si Mansour Akram ay ipinanganak sa Saudi Arabia taong 1952 na may French citizenship. Siya ay may net worth na 3.2 billion US dollar. Tapos siya noong 1974 sa kursong Business Administration sa Menlo College in California. Ang bansang ito ay matatagpuan sa Europe sa pagitan ng bansang Belgium, France at Germany. Ang Luxembourg ay parte ng European Union. Sa katunayan, kabilang sila sa may pinakamaliit na soberanya sa Europe. Kung pag-uusapan, nasa unang listahan ang Vatican, Monaco, San Marino, Liechtenstein, Andorra, Malta, Luxembourg. Kahit na ang sukat ng bansang ito ay may 82 kilometers in length at 52 kilometers in wide, progresibo at payak ang pamumuhay ng mga tao dito. Sa katunayan, isa sa 20 na tao dito ay milyonaryo. Sa nakalipas na ilang siglo, kapansin-pansin ang populasyon ng bansang ito ay patuloy ang pagtaas dahil sa mga migranteng galing sa mga karatig bansang France, Italy at Germany. Sa kasalukuyan, ang bansang ito ay may populasyon na 661,594 lamang na kung isipin ay may napakaliit na bilang para matawag na isang bansa. Kung ikukumpara ito sa Davao City, dalawang beses itong maliit sa ating populasyon na 1,991,457. Kung kultura ng trabaho ang pag-uusapan, napakaganda ng sistema ng trabaho dito. Meron silang 5 paid weeks vacation leave at 13 national holidays. Kaya naman patuloy ang pag-usbong ng ekonomiya ng bansang ito. Kung pagbabasehan ng GDP o Gross Domestic Product, ang bansang ito ang pinakamayaman. Ang Luxembourg ay may 131,380 GDP ayon sa ForbesIndia.com. Ang Luxembourg ang una sa listahan na may pinakamataas na GDP ngayong taon. Kung titingnan ang GDP ng bansang ito taong 2017, ito ay mayroong $101,936, mas mababa kung ikukumpara ngayong taon. Dahil sa patuloy na paglago ng industrial sector at agricultural field ng bansa, ito ay nagbibigay ng mababang inflation at unemployment rate. Kung kaya't maraming mga negosyante ang nais mamuhunan at magtayo ng iba't ibang negosyo dito. Isa ang bansang Luxembourg sa may pinakamababang bilang ng aksidente sa kalsada dahil sa kanilang iba't ibang klase ng batas na ipinatutupad upang maiwasan ang pagkakaroon ng aksidente na nagdudulot ng pagkasawi ng mga tao. Isa sa kanilang ipinatutupad ay ang napakataas na penalties sa pagkakaroon ng kahit anong driving issues. Ang mga hakbang na ito ay isang magandang halimbawa para maiwasan ang mga aksidente sa daan. Ang pagkakaroon ng blood bank ay napakaimportante para makapagsalba ng buhay ng tao. Sa bansang ito ay may tinatawag na Blood Donation Month pagsapit ng Abril. Mahigit 5 taon na ang nakalilipas nang mag-organisa ang Red Cross ng blood donation sa Luxembourg. Ayon sa record, tinatayang 187 blood donation ang kanilang naisasagawa sa loob lamang ng isang araw. Kaya nilang mag-accommodate ng blood donation na aabot sa 13,000 katao. Ang Luxembourg din ang isa sa mga bansang nagpapatupad ng pinakamababang tax para sa mga pribadong kumpanya para makapagbigay kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Kaya naman libre ang mga pampublikong transportasyon dito. Sa katunayan, halos ilang porsyento ng mga taong nagtatrabaho dito ay nagko-commute na nanggagaling pa sa iba't ibang lugar ng karatig bansa. Ang minimum wage dito ay €2,571 o humigit kumulang 140,000 pesos kada buwan. Maliit man na bansa kung maituturing, pero may napakagandang estado naman at progresibong ekonomiya para sa mga taong naninirahan dito. Sana'y nakapulutan nyo ng aral ang bidyong ito at magsilbing gabay sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Para updated kayo sa ating mga video, mag-subscribe at i-hit ang notification para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating upload. Maraming salamat!